Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Jackie Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para makaakit ng maraming pera at hindi na kayo mahirapan pa sa pera. Kung kayo ay nagnanais na maging money magnet, nakadikit ang swerte palagi sa inyo at makaakit ng mga new opportunities para magkapera, lalo na't kung kayo ay palagi na lang nakakaranas ng alat at mabigat na daloy ng pananalapi sa inyong buhay, mainam na gumawa ng mga pampaswerte. Subukan at gawin ang mga ibinabahagi ko. Basta ang paggawa ng mga pampaswerte ay dapat laging sinasamahan ng one hundred percent na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa at maging positibo. At paganahin din ang law of attraction. Palagi mong isipin na magkakaroon ka ng maraming pera at hindi ka na mauubusan ng pera. Magbubukas ang mga new opportunities para magkaroon ka ng pera. Alisin din muna ang mga negatibo mong iniisip, ang mga galit at sama ng loob. Iwaksi mo muna yan para hindi yan yung ma-attract kapag gumagawa ka ng pampaswerte. Kaya kung kayo ay naniniwala at mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, ay panoorin lamang ang videong ito. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Gagawin ang pampaswerteng ito bukas, Huwebes, dahil ang Huwebes ay isa din sa maswerteng araw na paggawa ng pampaswerte sa pera para makaakit ng kasaganahan, prosperity, at lalong-lalo na ang makaakit ng pera sa inyong buhay. Gagawin ito sa umaga na papasikat ang araw. Kumuha lamang ng papel na pera kahit na anumang denomination yan. At saka ito titiklupin ng pa-triangle na katulad ng pagtiklop ko. At mangangailangan din tayo dito ng basong tubig na nakalagay sa mga babasagin. At mangangailangan din tayo dito ng isang stick ng cinnamon o kaya cinnamon bar. Ito lang ang pwedeng gamitin. At saka ito ilalagay sa basong tubig. At ang basong tubig na ito ay ipapatong sa perang papel. Napakasimple at napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Kaya kung meron kayong mga sangkap ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na gawin at subukan ang pamamaraan ng pampaswerteng ito. Lalong-lalo na't ngayon ay Huwebes, ay huwag kayong magpatumpik-tumpik pa na gumawa ng mga pampaswerte sa pera. Hawakan muna ang pampaswerteng ito ng iyong dalawang palad at sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen.
Pag nasambit mo na ang mga chant, pwede ka rin magsabi ng mga good intentions mo. Sabihin mo na walang gamit na sana i-affirm mo na magkakaroon ka ng maraming pera, hindi ka na mauubusan ng pera, magiging magaan ang daloy ng pananalapi sa inyo, hindi na magiging alat at mabigat, wala ka nang magiging problema sa pera dahil magbubukas ang napakaraming opportunity para ikaw ay magkaroon ng maraming pera at mas lalong dadami ng dadami ang iyong kaperahan. Lahat ng mga gusto mong sabihin o ibulong dito sa pampaswerte ay sabihin mo dito. At saka ito i-energize sa araw ng thirty minutes. Tatagal lang ito ng isang araw at ito'y ipapatong sa mga altar o sa pasimano ng inyong bintana. At kinabukasan ay kunin ang pera at pwede itong gawing lucky charm. Kung no choice ay pwede naman gastusin at ang tubig na may cinnamon ay ipanghugas sa iyong kamay. At kapag hinugasan mo ang iyong kamay ay huwag mo itong pupunasan agad. Hahayaan mo lang siya na matuyo ng kusa sa hangin. At saka ka pumalakpak ng tatlong beses para i-claim mo na magkakaroon ka ng maraming pera. Magiging maswerte ka sa pera. At ang cinnamon stick o cinnamon bark ay ilagay lamang ito sa mga paso, ibaon ito sa lupa o sa mga paso. Gawin at subukan ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte dahil ito ay napaka-epektibo at makakatulong para makaakit kayo ng swerte sa pera at kayo ay laging magkakapera at kayo ay magiging money magnet. Makakapitan kayo ng swerte sa pera at para hindi na kayo mahirapan pa. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.